Hi guys, mag-video na po tayo sa ating sahod sa YouTube. So, inquire po natin kung magkano ba ang laman. Hi everyone, this is Erlinda Sanz and welcome back to my YouTube channel. For today's vlog ay magsishare lang po ako tungkol po dito sa aming karinderya. By the way po, kumusta po ang lahat? Kumusta po ang ating mga negosyo ngayon? Matumal ba, no? Sa amin po ay medyo matumal po kasi papalapit na po ang Holy Week, no? So tingnan niyo po, medyo matumal po, walang masyadong bumibili, no? Itong mga karne namin ay hindi masyadong mabinta, no? Kaya konti lang po ang in-order ko na karne kasi nga ay papalapit na po ang Holy Week. So ayan po, napakainit po ng panahon ngayon dito, no? Ayan po, oh. Ayan. Napakainit po at saka matumal po, no? Ayan. Time check is 8:39 AM. So ganito po ang ganap namin dito sa karinderya. Medyo matumal po at mainit ang panahon. So maaga pa lang po ay mainit na. At saka kapag paparating na po ang Holy Week ay napakataas po ng presyo ng mga isda dito po sa General Santos City. So tumataas kapag papalapit na po ang Holy Week. Kaya medyo mataas din ang presyo namin, medyo mataas din ang binta namin sa aming mga isda, no? Oh, mahal ang isda. 25. Then ang tong buo is 40.
Kanina na isa ka buok mo, agwanta na lang ta.
Agwanta na lang palit og mahal. Usa kay mahal man jud. <laughs> Oh, mahal ang isda ron.
Siguro ni.
Na.
Hello.
Alam lo. 40 ang isang isda.
Oh, wait lang sir ha.
Vlog ay magsishare lang po ako tungkol po dito sa aming karinderya. Tungkol po dito sa aming panindang mga ulam, no? Tungkol po sa presyo na bumaba, ngunit ang binta po natin sa ating mga ulam ay same pa rin, no? So, ang tanong po ay kailangan din po bang babaan natin ang ating mga presyo sa ating paninda kapag bumababa din ang presyo ng mga karne na binibili natin, no? Ang sagot ko po ay kapag bumaba po, like for example, itong manok ay bumaba po ang presyo, last noon po ay 190 per kilo, but now is 170. So, kailangan bang babaan natin ang presyo ng ating manok, no? Ito po, ang binta ko po dito nung 190 po ang isang kilo ay 35 pesos per slice. Ngayong bumaba po ang presyo ay hindi ko po binabaan ang presyo kasi darating din ang mga araw, mga buwan na tataas din yan bigla. So, upang hindi malito po ang ating mga customers ay ni-maintain ko po ang presyo ng aking manok, no? At saka doon po tayo makabawi kapag biglang bumaba ang presyo. Biglang bumaba po ang presyo ng manok per kilo. Kasi po, kapag bumaba po ang mga presyo ng mga karne at isda, or tataas po ang mga isda bigla, ay itong mga worker natin ay hindi naman natin pwedeng babaan ang kanilang mga sahod. So, maintain pa din ang kanilang mga sahod kahit mababa or tumaas ang presyo ng mga bilihin. Time check po ay 10 o'clock po. Medyo bumawi po tayo ngayon. So, by the way po, i-share ko po sa inyo ang aking YouTube sahod, no? Very exciting. Actually po, last year pa po ako nagkasahod, last July. Then, ngayon lang po ako mag-share about po sa aking sahod. Hi guys! Mag-withdraw na po tayo sa ating sahod sa YouTube. So, inquire po natin kung magkano ba ang laman ngayon sa ating savings sa YouTube. Balance inquiry. Savings. Wala. <laughs> Guys, nana gyud ay, guys. <laughs> Any transaction? Mag-withdraw ta?
So, mag-withdraw tayo guys ha. Withdraw cash. Savings. 500 pesos lang sa guys. <laughs> Pang merienda ba? <laughs> Ayun. Ayun guys. <laughs> So meron pa tayong balance na 10,671. So ayan guys, thank you Lord. Ayun. Actually, July pa po ako nakasahod last 2023. Ayan po, hindi naman po masyadong malaki ang sinahod ko po dito sa YouTube. At least kahit papano ay makakasahod tayo. So, para po sa mga nagbabalak po na mag-YouTube ay go go lang po, huwag po kayong matakot, huwag po kayong mahiya. Kung sa umpisa po ay wala pong manunood sa inyo, pero pagpatuloy nyo lang po ay sa bandang huli ay magkakasahod din kayo.